Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Lola Salve ay kilala sa kanilang baryo bilang isang manghuhula. Lagi siyang may dalang kristal na bola. At sinasabing nababasa niya ang hinaharap ng sino mang magtutungo sa kanya. Ngunit ang totoo, wala siyang anumang kapangyarihan. Ginagawa lamang niya ito upang may maipakain sa kanyang apo na si Rina. Palaging sinasabi ni Lola Salve kay Rina, "Anak, minsan kailangan nating magkunwari para mabuhay. Ang importante, wala tayong tinatapakang tao." Dumadagsa ang mga kliyente ni Lola Salve, mga nawalan ng trabaho, naghahanap ng pag-ibig, o gustong malaman ang kanilang kapalaran. Ang teknik ni Lola Salve ay ang pagbibigay ng mga sagot na ligtas at pabor sa lahat. Tulad ng, ang tagumpay ay darating kung magtitiis ka. May darating na bagong pag-ibig. Ngunit kailangan mo maghintay. Ingatan ang iyong kalusugan. May nakikita akong banta. Sa kabila ng kasinungalingan, naniniwala ang mga tao sa kanya. Isang gabi, isang lalaki ang kumatok sa bahay ni na Lola Salve. Matanda ito, may dalang baston at tila hindi taga-baryo. Ang kanyang boses ay malamig at matalim. "Manghuhula ka, hindi ba? Gusto kong malaman ang aking kapalaran," sabi ng lalaki. Naging kabado si Lola Salve, ngunit nagkunwari siyang kalmado. "Oo anak, sige umupo ka," sabi niya. Kinuha niya ang kanyang kristal na bola at sinimulan ang kanyang karaniwang palabas. Ngunit habang nagsisimula siya, biglang kumidlat sa labas. Nang tingnan niya ang bola, may kakaibang anyo siyang nakita. Isang mukha na nakatitig sa kanya. Ngunit hindi mukha ng lalaki sa kanyang harapan.
Habang nagsasalita si Lola Salve, hindi niya napigilan ang sarili. May mga salitang biglang lumabas mula sa kanyang bibig na hindi niya maintindihan. Ang iyong oras ay dumating na. Ang kadiliman ay naghihintay sa'yo. Nagulat siya sa sarili. Ngunit mas nagulat ang lalaki. Tumayo ito at ngumiti. Salamat, Lola. Alam ko na ang sagot, sabi nito bago tuluyang umalis. Matapos ang bisitang yon, nagsimulang makaranas ng mga kakaibang bagay sina Lola Salve at Rina. Tuwing gabi, naririnig nila ang kaluskos sa bubong at tila may mga matang nakamasid sa kanila mula sa dilim. Si Rina ay nagsimulang magkaroon ng masamang panaginip tungkol sa isang malaking anino na laging sumusubok abutin siya. Sa baryo nila, may isa pang manghuhula, si Aling Pilar, na kilala sa pagiging totoo sa kanyang kakayahan. Lumapit si Lola Salve sa kanya upang humingi ng tulong. Bakit mo binuksan ang pintuan para sa isang taong hindi mo kilala? Tanong ni Aling Pilar. Hindi siya ordinaryong tao. Isa siyang nilalang mula sa dilim at ngayon ay sinusubok ka niya. Nagsimula nang maganap ang mga bagay na sinabi ni Lola Salve sa lalaki. May isang bahay sa baryo ang nasunog at ang isang bata ay biglang nawala. Napansin ni Rina na lahat ng sinabi ng kanyang lola, kahit hindi totoo nung una, ay tila nagiging totoo ngayon. Isang gabi, bumalik ang lalaki sa kanilang bahay. Ngumiti ito kay Lola Salve at nagsabing, "Salamat sa iyong mga hula. Ikaw ang nagbigay daan para maganap ang lahat ng ito." Nanginginig si Lola Salve. "Hindi ko sinasadya, patawarin mo ako," sigaw niya. Ngunit ngumiti lang ang lalaki at nawala sa kadiliman. Sa sumunod na mga araw, lahat ng pinupuntahan ni Lola Salve ay nagkakaroon ng masamang mangyayari. Isang aksidente, isang pagkakasakit o pagkawala ng isang tao. Napagtanto niyang dinala siya ng lalaki sa isang sumpa.
Upang matapos ang sumpa, sinubukan ni Lola Salve na humingi ng tulong kay Aling Pilar. May paraan para matapos ito, ngunit kailangan may magsakripisyo, sabi ni Aling Pilar. Pumayag si Lola Salve na ialay ang sarili upang maprotektahan ang kanyang apo. Sa huling ritual, tumayo si Lola Salve sa gitna ng isang bilog na may kandila. Habang nagdarasal si Aling Pilar upang itaboy ang nilalang. Bago matapos ang ritual, sinabi ni Lola Salve kay Rina, "Anak, huwag kang gagaya sa akin. Maging totoo ka palagi, kahit mahirap ang buhay." Sa huling sandali, nawala si Lola Salve kasama ang nilalang, ngunit naiwan si Rina na ligtas. Lumaki si Rina na dala ang aral ng kanyang lola. Bagamat mahirap ang buhay, hindi na siya umasa sa kasinungalingan. Natuto siyang magsikap para sa kanilang pangarap. Ngunit tuwing gabi, nararamdaman niyang binabantayan siya ng kanyang Lola Salve. Ang lola niyang maparaan, ngunit may mabuting puso. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.